Tungkol ito sa paglagapak ng approval and trust rating ni dating Speaker Martin Romualdez sa latest survey ng Publicus Asia, at i-relate natin ito yung mangyayari sa kanya sa 2028. Tutuloy pa ba siya na kakandidatong presidente o kalimutan niya na ang ambisyong ito? Okay, so ito, breaking. Approval at trust rating ni Romualdez lumagapak. Tuluyang gumuho ang tiwala ng publiko kay dating House Speaker Martin Romualdez ayon sa inilabas na pahayag Quarter 3 o third quarter 2025 survey ng Publicus Asia na nagpapakita ng matinding pagbagsak sa kanyang approval at trust rating dahil sa mga isyong may kinalaman sa korupsyon. Mula 15% tungo sa 7% ang bagsak ng approval rating ni Romualdez, habang ang trust rating ay halos nagkalahati, mula 10% bumagsak ng 5%. Kasabay nito, tumaas ang disapproval rating na 74% at ang distrust rating na 77% ang pinakamataas na disapproval rating sa lahat ng national officials. Ayon sa pahayag survey, karamihan sa mga respondent ay iniuugnay ang pagbagsak ng ratings ni Romualdez sa mga alegasyon ng anomalya sa flood control projects, ghost projects at questionable budget insertion sa 2025 General Appropriations Act. So ito po yung mukha ni Romualdez sa post, naiyak-iyak na lang siya. Okay, so kumustahin siya ngayon? Ano lang kalagayan niya? Nakakatulog kaya siya ng mahimbing? Ano sa tingin niyo? At kumusta na ang kanyang ambisyon sa 2028? Matutuloy pa ba o aatras na? Ito, opinion ko lang ito, kung ako ang iyong tatanungin, nakikita ko, tuloy pa rin yan. May nabasa ako kanina, post ni Congressman Paolo Duterte, it's a report na nagtatalaga, nagdidetalye na ang CIA, Central Intelligence Agency ng US, konektado ang CIA sa United Front ngayon na gumagalaw para sirain ang mga Duterte, specifically si VP Sara, in time for the national election on 2028. Dahil sa nababasa kong mga post ng mga political observers, analysts, gagawin ng lahat ang US government na mawawala na ang influence ng Duterte sa larangan ng politika sa Pilipinas. So, limang front ang nagsama-sama. Una, itong Dilawan o Kakampink. Pangalawa, mga progressive group or leftists, yung Makabayan Bloc, Anak Bayan, Sanlakas. Pangatlo, mga Marcos Loyalist. Pangapat, ang civil society groups. Panglima, mga NGOs at kasama na dyan ang media. So, malayo-layo pa kasi ang 2028. Kaya yung report na nabasa ko is labanan ito ng narratives. Battle of public opinion. Lalabas sila ng mga naratibo, kwento na para masira ang pangalan, credibility ni VP Sara. And at the same time, kung sino yung manok nila, ayun, unti-unti nilang ibabangon. Tingnan nyo, si Senator Risa Hontiveros, nagpahayag na rin siya na lalaban. Kaya lang, tingnan nyo ngayon, sinisira na siya. Although, yung mga expose ni Ka Tunying, tinitira niya budget insertion ni Risa Hontiveros. Di ba? Tinitira siya. Kasi nga, nagpahayag na siya ng willingness niya magkandidato sa 2028. So, dalawa ang sinisira ngayon, <laughs> Risa Hontiveros at VP Sara. How about Martin Romualdez? Wala pa, pinapalamig pa ang issue. On the right time, sa nakikita ko, they will start to build up the image of Speaker Romualdez. Not yet now, hindi pa ngayon <laughs> dahil mainit pa yung usapin eh. I don't know how they will do it. Grabe, oh, bukas. Grabe, itong si Congressman Kiko Barzaga. Lulusubin natin ang bahay ng <laughs> mga salarin, eh, Forbes Park. Nako, damay ang ano, yung mga matitinong negosyante sa Forbes Park. Damay sila kasi nga, nandyan sa Forbes Park ang mga contractors, mga politiko na hinihinalaang yung mga flood control projects. Kumita. O, nandyan sila sa Forbes Park. Kaya, Forbes Park ang target ng rally, anti-Marcos rally bukas. So, napakainit pa. But on the right time, kikita ko, aking opinion lang ito, I might be wrong, itotos up pa rin nila, kakandidato pa rin si dating Speaker Martin Romualdez sa 2028. But I don't know kung how will they build his image. Sa ngayon, sirang-sira na. Kay VP Sara naman, hindi ako worried kasi nga, halos lahat na lang ng putik na ibato na kay VP Sara ngayon. Itong latest survey ng ng publiko sa Asia, siya yung may pinakamataas na approval. I think 36%, ang kanyang trust rating is 32%. Way ahead kay Pangulong Marcos. Mababa kay Pangulong Marcos, 24% lang ang kanyang approval, 17% ang kanyang trust rating. So you can never put a good man or woman down. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tahanan.